Hi guys! Good morning! So ngayon guys, nagbabalik po tayo at syempre dito tayo ngayon sa Hinaguan. So alam niyo guys, ang gagawin po natin today's video ay syempre ganun pa rin yung ating gagawin. Maki-update tayo sa mga nangyayari dito or maki-update tayo sa mga changing dito sa Hinaguan kasi nga <clears throat> yung mga plano ni Madam Brenda na gagawin ay unti-unti na niyang nagagawa. At syempre, kasi yung trabaho naman ay kasi yung trabaho, continue naman yung trabaho. So ngayon, kaya nga, nagagawa nga niya kasi continue yung trabaho lagi, walang absent yung trabaho. Kaya silipin po natin yung pinapagawa ni Brenda dito na 12 feet and 15 feet na pool. Kaya tara na. Let's go! Bye! So ayan dito guys, ano, wala na yung mga ano, mga halaman kasi maraming pagbabago talaga. So ito ay hindi pa talaga siya na rin tapos. Ayan. Ayan guys. Ito siya tapos guys. Tingnan natin kung ano nangyayari. Ayan si Madam.
Kaya nga, di ba gamay ang tubo, unya ang nako nga bato gagmay, so di ba pagubaan?
Ayan guys, kasi may bato daw.
Oh, nagpunga lang ba? Bato ni nga na.
Barinahon. Ay, bato di ay.
So paigo na nga dako man niya. Sigo na siya. Eh na mo man nga Bulawan.
So alam niyo <clears throat> guys, itong Hinaguan Nature Farm ni Madam ay unti-unti pa po tinitingnan ni Madam kung anong kulang, anong mas maganda. Kasi pagkatapos niya ng ano niya ng 12 feet and 15 feet na pool di dyan sa inano niya, pinabutasan niya o pinagsipsipan niya ng tubig, ay ang plano ni Madam dito sa area dito ay nakaset na po lahat. At dito naman lahat ay nakaset na po talaga lahat. Hinihintay lang po talaga niya kung kailan matapos yung kaniyang Excuse me, yung kanyang pool para masimulan na. Ganyan, ganyan lang po ito ngayon, pero nakaset na po ito lahat. Kung saan po ang area dapat lagyan, kung saan po yung area dapat taniman ng mga halaman, kung saan po yung area saan ilalagay yung basura, saan pwedeng hindi taniman hanggang basta nakaset na po lahat. At syempre, yung A-house naman ni Madam, okay naman po talaga na. So, abangan nyo na lang kasi pagkatapos naman ng ano niya, ng <clears throat> pool niya, ay doon na po magkakandarapa yung ating mga bisita dito. Kasi syempre, may pool na dito sa Hinaguan Nature Farm. At hindi na po kayo maboboard dito pag naumpisa na yun at matatapos na, di ba? So tara na, bye! So, ayan guys, maglalaba si Madam, guys. Ayan.
Eh, ni kay dito man ni. Hindi ba may uy?
Hindi mo may nainom tubig.
Itong gapon.
So, eh, paita, paigda. So ngayon, mga mamshi, ay mag-ano tayo, tulungan natin si Madam maglaba. Kasi kakarating ko lang din. So pagdating ko ay nag-ano na siya, naglaba na siya at dito ako nagtatambay. Kasi kailangan talaga trabaho. So yung iba kasi wala pa dito. Diba? Oy. Was.
Ini diba? Wala ba kamatis nila?
Ano mo kamatis nila dahil? Nasa tindahan na?
Mana day?
Kain na may ano, bagoong na ginisa. At syempre, siya po yung nagluto. Thank you so much sa food. Ayan ha.
Maguwang mura po.
Yung ulam natin today. At kami lang po, wala yung mga bakla. <laughs> Kaya dahil.
Dili kayo kay kuan.
Ayan guys, so ang laki ng isda guys, tilapia.
Mura jud siya koy.
Sa fish pond kuha ni Madam. Bako.
Basta
Dagan man gahapon. To si di ba kita ka sa dala ni Bakang?
Oo.
Kayo.
Tulo ka kilo.
Ako nag wala man nagsaba.
Nakaisda na po siya pa.
Ayan na ang aming isda na napakasarap. Nalulutuin naman yan ng ating big big winner. <laughs> Big, big winner sa views. Ayan po si Ivy. <laughs> Si Ivy. Ayan. Si Simply Amore. Oo. Siya po yung nagtrending ngayong week na to. Ang laki talaga ng isda, oh. Parang si Flor. <laughs> Ayun guys, ang laki, guys. So mga mamshi, dito na naman tayo sa ating area kung saan po napakalinis, nakakomportable kasi nakaayos po lahat dito. Dito po talaga yung basurahan na nilipat at ito yung ating taniman. Diyan po ay tinanim na po yung okra po diyan. Dito naman ay iba at dito ay iba. By ano po, iba-iba at may kangkong pa po doon sa gilid. Oh, at ito po ay nakakural talaga, guys. Nakakural. At alam nyo guys, nakikita niyo doon guys, oh, may isda doon guys, oh. May isda doon nag-aaway-away sila doon. Oo, tapos yung isda kasi sa fish pond, lumalapit po doon, dumadaan po sila doon at naglalaro sila doon. Doon sila nag-aaway-away, ano guys, diyan. So dito naman tayo mga mamsi. Alam niyo yung isda kanina ay nakuha po yun dito. Grabe pala to, isda na to. Ano to, oh, nagsitakbuhan. Grabe pala itong mga isda dito mga mamsi, oh. Kasi nakita naman natin kanina na sobrang laki ng ating mga isda. Hindi talaga inakala ni Madam na makakuha siya ng isda dito na ganun kalaki at ganun kataba na isda. Ayan guys. So dito talaga ay marami na po talagang malalaking isda rito guys. Oo, di ba oh? Tingnan mo yung mga isda oh. Oh, may mga malalaki pa oh. Hindi talaga inaasahan na ganun kalaki talaga yung isda doon na nahuli kahapon. At ngayon po ay uulamin po namin. Di ba? Alam nyo guys, dito naman sa area dito ay ano na, malinis na po talaga siya guys. Sobrang malinis na po talaga kasi iba talaga si Mama Sita pag andito. Gusto niya malinis lagi. Kaya ayan. Di ba? So ayun guys, oh, ang lalaki ng isda guys, oh. Nakita naman ninyo yung mga isda oh, naglilitawan na naman. Di ba? So dito naman tayo. Ngayon kasi Sunday, may mga bisita na naman tayong dumadayo dito. At ayan po sila oh. Oy, ma. So ayan na po yung ating mga bisita. Ayan. Yung ating mga bisita oh. Hi. Ayan sila.
At may lasinggera dito, nagdala ng tuba. Ayan. <laughs> Nagdala talaga ng tuba. <laughs> Ah, di ba oh? Alam niyo ang tuba, ha?
Kay kuan ta ka.
Ikaw una.
Ay, wala.
Ikaw una, ikaw una. Oh, ayan guys, oh, lasinggera talaga. <laughs> Sobrang tamis, di ba?
Lami, dili makahubog kay tamis mo kaayo. Tamis pa sa red wine. Abibi, kuan ta ka.
So ayan guys ha, iinom po tayo kasi may kaibigan tayo dito na nandito pumunta ng Hinaguan at niyaya kami lahat dito iinom. So iinom talaga ako.
Tuba. Ay, lami kay way tungog.
Tuba.
Agoy kalami.
Lam. Sarap.
Tamis kay ba?
Ay, napalit mo. Thank you, thank you.
Di ha sa saan?
Ayan mga mamsi oh. Sila po. Hi! So dito, dili, video, nag-vlog ko. So ayan. So ito yung mga kasama nila oh. Mga lasinggera din. <laughs> Hi! Ito yung mga lasinggera din oh. Mga lasinggera sa tuba. <laughs> Hi, Mami! Ayan po sila. Sila po yung
Okay. I-follow niyo si Oyong ha, Oyong.
<laughs> So ayan. Hoy, may ginamos pa dito.
Saging ba ali?
Oo, asin na.
Saging ba? Nakaduwa ka ba?
Nakaduwa ka baso eh. Tamis kaayo.
Nakaduwa ka baso si Oyong.
Nakaduwa ka baso. Thank you, thank you. Ayan po sila ha. So dito naman tayo, mga mamshi. So sila naman ay ating nagtatrabaho dito sa ating pool. Kumbaga sila po yung mga trabahador. Trabahador. <laughs> So nagluto siya. Ano niluto nyo? Ha? Ay, liliit. Yan yung ano nila, oh. Paksiw.
Paksiw.
Ano pong paksiw yan?
Paksiw yan. May sili.
At syempre may gwapo dito. So dito tayo, mga moms, ay ito talaga yung area na gagawin natin na pool. Kumbaga, sila po ay kanina kasi, nagpunta tayo dito kanina, ay hindi nila na ano yung bato. So ngayon, binakbak nila at kinuha nila yung bato para mas matanggal at mabilis yung trabaho. Kasi kailangan na talaga to matapos. Ayan. Ang laki ng mga tubo oh. Mga gamit nila sa bahay. Diba? So binakbak talaga nila kanina pa yan. Ayan po sila oh, yung ating mga trabahante. Ayan.